Ng China na West Philippine Sea? Yes, posible po yan. Kadalasan ang mga bagyo sa West Philippine Sea ay nanggagaling dito sa Pacific Ocean at tumatawid sa ating bansa. Bagamat bihira, may mga bagyo din na nabubuo dito sa may West Philippine Sea. Dahil South China Sea rin ang dating tawag dyan, mas mahina yan dahil made in China. Mas malakas naman yung mga bagyo dito galing sa Pacific, dyan po sa may area ng Guam, dahil made in the US. Yan ang biruan namin dati sa klase namin sa meteorology. Pero ang totoong dahilan kung bakit mas mahihina yung mga bagyo na nabubuo sa may West Philippine Sea, dahil hindi po ito nakakabuelo. Kung titingnan nyo, mas maliit yung area ng tubig dito. At kadalasan westward at palayo sa ating bansa ang direksyon ng bagyo na nabubuo sa may West Philippine Sea. Tumatama agad yan dyan sa may area ng Southern China or Vietnam, kaya humihina din agad. Ang mga bagyo naman na nabubuo sa Pacific Ocean ay mas nakakabuelo at mas maraming enerhiyang nakukuha mula sa dagat. Kaya again ha, mahina dahil hindi nakakabuelo, hindi dahil made in South China Sea. Atin ang West Philippine Sea.